So, ayun mga ka-e-bike ko, ipiplex natin ngayon tong RK009 natin. Ayan. RK009, meron siyang pre-crown light. Tapos, slim lang siya, kaya kasyang-kasya sa mga parking. Meron na rin siyang pre-underglow light. Pre-underglow light natin. Ayan. So, naka 60 volts, 20 ampere siya. Ilang watts yan? 800 watts ang motor. Controller, 800 din. So, ayan. Ito, ito-testing natin yung ating RK009. Maganda na rin ang takbo niyan mga ka-e-bike ko. Tapos, pwedeng pwede na rin siya sa mga flat road natin at konting paangat. So, ayan mga ka-e-bike. Madali lang din matutong mag-drive ng e-bike. Tignan mo. Ayan, ida-drive siya ni ate. Sige na, drive mo na. I-flex niya. <laughs> Dahan, dahan. <laughs> Uy! <laughs> Ikot. Oh. Ayan o. Sige. Huwag mo ibabangga. Ikot. Ayan o. Yun sa signal light niya sa likod o. Meron na rin sa gulong. Ayan. Napakadaling matuto ng e-bike. Mas maganda rin yung may balanse. Ayan o. Layo na niya o. Oo, di ba? <laughs> Ayan. Marunong yan. Huwag kang kabahan. Marunong yan si ate. <laughs> Ayan mga ka-e-bike. Ikot na siya. Dito di maganda.
Hindi na ayos.
Ayan. O, diba? Napaka ano lang, napaka smooth lang patakbuhin yan. Diyan mo na sa gilid. O, ayan. <laughs> Pailawin mo yung crown light. Crown light. Ayan, ang kanyang headlight. Ito. Ayan. Headlight. Wala.
Ay, hindi pa nakakonect. Hindi pa nakakonect pala yung crown light niya. Tapos, ito, yung signal light niya. Sa ano nito, sa side mirror, meron na rin siyang signal light. Ayan, dito rin sa gilid. Ayan, kaya kitang-kita na kayo sa daan. Tapos, itong ilaw niya sa likod, oh, sa may gulong. Usog mo nga konti, te. Usog mo. Op! <laughs> Ayan, ito, yung basket niya, naka-open siya. Tapos, itong upuan, nagiging compartment din to. Tapos, meron na din siyang remote. Keyless siya. Ito kanya indicator. Tapos, disc brake na din yung kanyang harap. Drive keyless. Ayan, lagay ng cellphone. Yan yung mga indicator niya. Free fan na din siya. Ayan. Very slim lang to, kaya kasyang-kasya sa parking nyo. Hindi kayo mahihirapang mag-park. Ayan o, underglow light niya, libre na din yan. Tapos, ang gulong na is 3x10. Nakamags na din yan. Ayan, nakamags na. Ayan, nakamags na rin yung gulong niya, 3x10. So, ang price nito ay price. Price.
From 58,000, 53,000 na lang ngayon.
Ayun. So, mag-visit lang kayo sa ating mga shop or sa ating mga page, Redkingdom Electric Bike, para maka-avail pa kayo ng additional discount. Ayan. So, muli paalala, kapag naka-e-bike kayo, lagi lang po tayong sa tabi para iwas po tayo sa disgrasya at hindi po tayo mahuli or masita. So, kung kailangan nyo po ng papers, nagpo-provide po kami ng papers at resibo para kung ipaparegister nyo po ang inyong e-bike katulad sa mga mahigpit na lugar. Ayan. So, basta mag-iingat lang po tayo palagi mga ka-e-bike. Palaging safety ang ating sarili. Kasi mas importante po ang buhay. So, ayan, kung meron po kayong inquiry, message lang po kayo dito. Bye!